Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Ibayong pagsasanay ang isinagawa ng Coast Guard Station o CGS Marinduque, katuwang ang kanilang mga stakeholders sa baybayin ng Barangay Dili, Gasan, ang Water Search and Rescue o WASAR exercise. Ayon kay Coast Guard Station Commanding Officer Lieutenant Junior Grade Eugenio Romea II, sa pamamagitan ng Water Search and Rescue exercise, malalaman ang mga dapat pang ayusin sakaling mangyari ito sa tunay na buhay at dapat lamang magawa na natin agad ng paraan at ito ay sa pamamagitan ng kanilang mga stakeholders na siya nakakita sa kanilang pagsasanay at nagpapasalamat sa kanilang mga suhestyon. Unang hakbang ng ginawa ng Coast Guard ay ang pagtatayo ng command center para agad na mapagplanuhan ang gagawing pagliligtas sa karagatan. At pagkatapos ay ang pagdating ng at pag-abang ng mga ambulansya sa tabing baybayin saka reresponde sa pagsaklolo sa mga biktima sa gitna ng dagat. Sinabi ng kinatawan ng Office of the Civil Defense o OCD na si Anthony Zoleta, sa nakita niyang senaryo ay dapat marami pang rubber boats o speedboat ang kasama upang mapabilis ang pagresponde sa mga biktima, kaya kanyang imumungkahi sa kanilang tanggapan ang karagdagang rubber boat para ipamahagi sa Coast Guard Station, Provincial Disaster Risk Reduction Office o PDRRMO at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO upang matugunan ang mabilis ang pagsagip ng buhay sa karagatan. Bukod sa OCD, iba pang stakeholders ng Coast Guard Station ay ang Coast Guard Auxiliary Group, PDRRMO, MDRRMO at PIA Marinduque. At yan kasama nga Ariel ang pinakahuling balita sa oras na to. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nag-uulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng Spirit FM, ang CMN Calapan, Oriental Mindoro. Sa